Wow! Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po kami sa dagat kasama po si Papa, Mama at saka si Kagwapo lang tapos ay yung mga bata. Bale, gusto po ni Papang pumunta kami sa dagat kaya tara Kagwapo lang, narito na din po si Kagwapo lang.
Let's go.
<laughs> So tayo ay magkakape. Maliligo ka?
Tingnan natin, depende sa panahon at ano, may, may malapusa.
Uh, panahon. May sapusa. <laughs>
Uh,
Ako naman ay hindi maliligo red days.
ay.
Oo, oh, tawagin mo. Sama po namin si Talambo at mga bata. Si Betty. Betty, ikaw, hindi ka sasama? Hindi. <laughs> Malamig pa nga sa dagat. Saka ka na mag... Oh, may mangga.
Oh.
Bumagsak. Butit ako di nabagsakan. Betty! Hoy, Betty! Tulala yarn. Yan po at uh, ang gamit po nila papang sasakyan na yung kulong-kulong. <laughs> Kagigising yarn. Nasaan na yung dalawa? Wow, may dala silang badminton. Let's go! Aba, aba, kagigising. May baon pang suklay. Oh. <laughs> Doon na kayo magkakape.
Bakit kayo mabaliktad din eh, ha?
Kapit, kapit. <laughs> Kagigising nga, kagigising.
Miguel,
<laughs> Si Miguel.
Mo, hawakan mo. Yan ko.
Oh, let's go! Kami papunta na doon. Dagat. Ay, parang hindi nga lugso ulan.
Hindi mag-angat ay.
Oo.
Yan, may araw pala.
Mukha namang nainit.
Uh, may araw naman.
Oo. Uh, oh, si Miguel ay nagkakaingay. <laughs> Yeah. Oh. <laughs> Dito na po kami. Nakayong kulong-kulong namin eh. Pakalakalansing.
Madami dadagat, lugsan.
Ha?
Madami ding dadagat.
Oo.
Dito na po kami.
Ako na po dito.
Oh.
Dito na ang buhok. Hindi man pa ako
Wala ka doon mga bagets. May pa hahanap ng pwesto kung saan ang maganda.
Oh, ganda ano. Lantap na lantap.
Oo nga.
Akin.
Wow, may dala pa siyang suklay. <laughs> Si Talambo. Parang ang absent ay si... Asan si Pulding? Ah, nasaan ang Kuya Panyo? Tulog pa?
Oo.
Si cellphone. Ay, ay.
Sabi nga ni, sabi nga ni Chloe, wag ko daw akitin.
<laughs> May dalang speaker. Yan ang maganda. Habang nagkukuha eh.
Oo. Tamang sound trip.
Oo. May ano? Wow, may gipaw.
Ano muna sa akin, hindi pa ko iyon.
Kasi
Sa ka.
Gipaw. Gipaw means...
Di kita.
So, looks, baka ito na din ang gala natin ngayong Sunday. <laughs> Kami po ay gumagala tuwing Sunday.
family bonding.
Ito na po ang adventure namin ni Kagwapo lang ngayong Sunday. Dito sa Little Beach sa amin po. Sa Pamplona. <laughs> Oh, gandang maligo.
Ganda. Ako'y maliligot, lantap na lantap.
Nakay. Oh, uminom muna ng mainit ha bago maligo, bo.
Oo.
Kain mo ng pandesal.
Lantap, ano eh.
Oo.
Aba, di na ako,
Para siyang lawa.
Mm.
di na ako kukuha. Magkakapit ako yung nagkape na doon sa amin.
Aba, nagkape na.
Ito, hindi tayo makapag...
Ay, magpandesal ka na, oh.
Ganda pati di pa mainit.
Oo. Masarap sa paa ang ano, hani, buhangin. Makinis ngayon, pino pati. Nasaan na si Papa?
Pero,
Wala si Miguel, ba? Na pumarites na.
Kami hindi pa.
Ayan, sinusuklayan naman po ni Mama si, si Ate Dudes.
Oh, ano, isa pang upuan. Di nagsusukli paggabi eh.
Di ba ganun nagsusuklay, Chloe? Dapat nagsusuklay ka para hindi maganit.
Wala kami ta.
Tayo mag-badminton mamaya. Logs, tayo mag-badminton mamaya.
Tayo.
Walang masyadong hangin, no?
So, hindi tulad kagahapon, pinapagod kami.
Mm.
Chloe, oh. Sana.
Bueno na si Papa. Kasama si Miguel. Kape, kape na, kape. May pandesal di. Ano, Logs, ikaw din. Kuha ka na.
Pandesal.
May dala po si Kagwapo lang din na pandesal.
Ay!
Pwede na.
Ang kanyang dala.
May palaman.
Waan na, mga bagets. Oh, may cheese. <laughs>
Cheese.
Kakape na ang mga bagets. Ako'y naghigop na ng kape sa atin kanina.
Yan, mga sipag, lantap na lantap. Ang dagat. Kape po, kape.
Balag si Kasigipag.
Ito kami dumakapagkape. Mga bata.
Ito naman po si Miguel, kasama. Uy, Miguel!
Ay,
Kakape na po si Papa. Tsaka si Mama. Hoy, Talambo, anong ginagawa mo diyan? Ha? Nagpapalaglag? Saan? <laughs>
Yan ba yun?
Ano ka, pag di ka namin nakita. Ah.
Sayang.
O ba no, saktong-sakto si Bo.
Kaya kay lumusot diyan, bibigyan kita ng eighty thousand.
Para kang tayo kakasay. Nakakuha ka balon.
<laughs> Baka yan yung nakita sa Ibor na lang, eh, binigyan ng eighty thousand.
<laughs> Wow.
Tinatanaw ni Miguel yung aso.
Sabi na. Bigyan mo ng kape ang bata.
Ayun na.
Sarap ng pandesal. May pandesal pa dun, Lubs. Kuha ka pa.
Hmm.
Saan ka bumili? Masarap.
Yun yung sa ano ling.
Sarap.
Sa kabilang kanto. Ay maraming ano, maraming nabili doon.
Maraming cheese.
Mm. Aking pinuntahan kaagad ay buti walang masyadong nabili.
Ari na daw kayong maligo, mga bagets.
Oh, paikapusin muna ninyo yung pandesal. Para.
Mm-mm, para may laman ng tiyan. Ano, Logs, ikaw? Katay...
Aba nandun, tara.
Ah, kata, katay mag-badminton. Kuya Logs versus...
Lagay ninyo na dito yung mga sando ninyo ah, para kayo hindi maginaw.
Ate Nunu.
Mamaya.
Opo nga.
Mga sando.
Bo, sinong pambato mo?
Po, tama nga po. Ha? Spider-Man at saka si Batman.
Ka...
Dapat dito.
Spider-Man yung suot mo. Sa damit mo, at saka Batman naman sa shirt mo.
Sabagay.
<laughs>
Oh, Cadillac versus...
Nakape.
Ano okay na?
Okay, go. Mahangal na ko si...
Okay lang.
Okay. Ay, di magkakain kay maahang.
Ah, ah, dapat tayo may guhit.
Dapat tayo may ikuan. Ayan yung net. May skoran.
May ano ba? Oh, sige, score mo ha, scorean mo ha.
Skoran. Ah. Sabi mo na lang.
Oh, sino pambato mo, Bo? Ako, Kuya Log.
Two ilan?
Oh, one.
<laughs> One zero. One zero.
One, zero.
Ah.
Ah! <laughs> All one.
All one. All one.
Ilan na?
Up to ten lang ha. All one na.
All one.
Oh!
Two.
<laughs>
Two, one.
Two one.
One.
Two one.
Wow!
Malapit kayo, ilayo-layo kayo.
Oh, yeah.
All two, all two.
All two, all two.
All two.
Oh!
Ay. Two three.
Wala yun.
Kanyang score.
Three, two.
Three two.
Three, two.
Yeah.
Masarap. Ay! Hangin talaga. Kaya kayo may may score?
Ah! All three.
All three.
Bo, all three na.
Oo, three na. Uh, uh.
Um,
All four.
Or four. Nine four. <laughs>
Ah.
Maliligo ka.
Ah.
Five, in, in.
Aba, hindi mo naman na-target.
Five four.
five, four.
Hindi rin ako.
<laughs> Oo. Hinahabol ko nga eh.
Oh.
Ate, hindi ako may...
All five.
All five.
Balik zero.
Oh, last.
Last one. Wow! The winner is me!
Pagod din, ha?
Exercise nga eh.
Sawa na ako.
Ligo na po sila.
Maligo na.
Hindi ko pa matulog.
Gusto mo pa matulog?
Ay, matulog na diyan.
Ay, matulog ka muna diyan.
Kailangan paggubay dito na Felix na
<laughs> Naliligo na po yung dalawa. Ikaw, Talambo, maliligo ka?
Ganda ang ano, dagat.
Ang hapon pa nga po, sir, malamtap.
Kaya, ayan, pagkitakan ko.
Ayun po.
Ayan. Ah, hanggang sa ka na.
Kaya gahapon pa nga.
Si Papa at Mama ba na? Papa! Hmm. Ay, dapat pala doon tayo.
Ba, maliligo na rin.
Ay, dito na lahat. Naligo na ang mga bata pala. <laughs>
Huwag ka nga! Ulit!
Woo!
Napakalamig na!
Woo! Sarap maligo.
<laughs>
Ano daw?
Oh, wala.
Bo, malalim na ha. Huwag kang malalim.
Gabi, gabi.
Woo!
Ba, galing ni Mara.
Ayaw ko sa'yo.
Marunong na pala si Marang mag-swimming.
Pakita mo rin naman.
<laughs> Naglalaro naman po yung magtita dito ah. Si Pulding at si Mama. Oh, mahangin kayo naman. Bukod po sa amin ay madami ding naririto ngayon sa dagat. Dahil ngayon nga po ay Sunday. Family day. Oh, sarap maligo.
Hoy, aba nga, paano na nga? Balda ako nung isang araw sa pagdadaybay, oh.
Wow! <laughs> Ba, marurunong na palang maglangoy ang mga iyan.
Ba, saba, saba, saba!
Sige.
Masarap naman pong maligo at walang kaalon-alon masyado.
Dito ka sa swimming eh.
Tumas mag...
Hoy.
Nilalamig si Pulding. Ayaw maligo. Si Mama at Papa naman po'y behon ah. Sa may bangka.
Liguan, may falls, may talon.
May tanong, maganda kayo.
Doon.
Basta may swimming pool ka. Mas sarap pa sa amin ang entrance.
Nakakaingit maligo.
O, eh, kahit hindi ka kasama na yun, kayong dalawa ni Bok.
Ayaw ko.
Pinasama nga ako doon.
Cat five.
<laughs> Galing ni Mara.
Maganda nga doon.
Bo, wag kang lumayo.
Oo.
Pagod ka, Papa. <laughs> Oo, Papa. Papa naman po ginagala si Miguel. Bakit? Nilalamig ka na?
Ano?
Malamig naman pag aahon ka.
<laughs> Si Talambulangat, oo. <laughs> Parang naglalangoy diyan si Betty.
Ay, magaganaw na nga. Oh, magagano na nga lang ako.
Hoy, Betty! Maganda po yan sa umaga at pampalakas ng katawan.
Ba, tukuan nga lang.
Kaya yung mga batang ay hindi din sakitin.
Sabi mo mag, ay, tama ka magganito.
Malalakas ang resistensya dahil madalas sa dagat.
An, ganyan.
Cute ka pa.
Ha?
Sabi na lang
Oo.
Oo.
May pangilang ma. Ay, nagbayad ka ba?
Basa-basa na lang ako ng paa mga kadilag. <laughs>
Akin na nasasama ka.
Yan.
Galing!
Kaya ko na!
Kaya mo na. Wow! Hala, parang may... <laughs>
Dapat.
Lagspat naman ni nadadala na.
Mag-dive ka lang. Mag-dive ulit.
Malakas pala yung ano eh.
Para mag-dive.
Di ang kasabasagan ng alon ay. Nadidiyan kasabasagan ng alon.
A few inches later.
Nag-e-enjoy pa rin ang apat dito ah.
Malalim po.
Wow, malinaw ang tubig han eh. Malinaw po ng tubig. Hmm, kita.
Masisi.
Wow! Linaw.
Oh,
Dito na nga malalim ah.
Dala kayo.
Mama.
Dahil lang kayo sa mababaw.
O dyan na lang daw.
Ito yun. Sabi mo dito ko na.
Mara, piling mo matangkad ka ha.
Try ko.
Tsaka si Talambo ha.
Hanggang dito ko. Wala na ko. Hanggang dito ko na, di ko na kaya.
<laughs>
Marites din.
Sino si Papa?
Oo.
Mahilig pala sa chismis.
Hindi ko naman kilala.
Abay, ayaw mo na yun. Madami siyang kaibigan. Naki si Miguel ay pagod na pagod na.
Akin na, hindi ka maliligo.
Hindi ka pa pa maliligo.
Aba, ilang araw ka na hindi naliligo.
<laughs>
Namakasingaw yung iyong mata.
Yan, maliligo na din po si Papa. Ikaw, Logs, okay ka na?
Video mo, send mo sa akin.
<laughs>
Kahapon kami dito ka na ito. Kami naligo ko doon.
Liguan time muna sila doon. Si Miguel na may napagod na. <laughs> Papa, para pagod na si Miguel. Ha?
Much, much, much later.
Umahon na po sila.
Malamig na, malamig.
<laughs> Kami po ay paalis na din, mga kadilag.
Hindi na.
Ano, solve? Bo, solve! Enjoy na enjoy si Bo.
Sige, mali ako. Paa. Ako dahil.
Oo. Pabalik na po kami sa bahay.
Enjoy.
Enjoy si Talambo. Ngayong umaga.
Baba mo na kayo, baba.
Sasakay na ang everybody. O, si Miguel. Sakay na, Miguel. Pagaling ni Miguel.
Sabi na niya.
Sakay, sakay, sakay. Pauwi na po kami. Hindi nga umulan. Tama lang yung ganyan lang, oh, yan eh.
Oo.
Oh.
Oo.